Naranasan mo na bang managinip na nalalagas o isa-isang nahuhulog ang iyong mga ngipin? At siguradong hanggang sa pagising mo ay dala-dala mo pa rin ang isipin kung ano nga ba ang nais ipakahulugan ng panaginip mong ito. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating talakayin at alamin ang iba't ibang ibig sabihin ng ganitong klase ng panaginip ayon sa siyensya, pag-aaral, at ayon sa paniniwala. Kaya kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Bakit nga ba tayo nananaginip? Ito ba ay kabaliktaran ng katotohanan at maaring maganap? O isa itong koneksyon at pahiwatig na maaaring mayroong kaugnayan sa realidad nating buhay? Gaano ka nga ba kadalas managinip at ano-ano naman ang mga napapanaginipan mo? Alam mo ba na tayo ay nananaginip minsan ay dahil sa labis na pagod? Dahil sa marami tayong iniisip bago matulog? At maaaring sadyang kampante at kalmado lamang ang ating pananaw upang mabuksan ang malayang kamalayan o panaginip. Subalit naranasan mo na rin bang managinip na nalalagas o nahuhulog ang iyong mga ngipin? Ano nga kaya ang nais ipahiwatig ng panaginip na ito? Lagi nating naririnig sa mga matatanda na kung sakali raw na ganito ang inyong panaginip, ay mangyaring soplahin mo ito sa pamamagitan ng pagkagat sa kahoy upang makontra nito ang anumang negatibong pangyayari na maaaring dumating sa iyo. At ayon pa nga sa kanila, ay kadalasang mayroong malapit na kamag-anak o kapamilya ang maaaring pumanaw kung ganito ang inyong panaginip. Subalit batid mo ba na mayroong pang mas malalim na ibig ipabatid o ipahiwatig sa atin ang ganitong klase ng panaginip at dapat mo itong malaman? Ayon nga sa pananaliksik ng ilang mga dream analyst, kung ganitong panaginip ang iyong nararanasan, mayroon itong kaugnayan sa ating kasalukuyang nararamdaman o nararanasan.
Kung sakali raw na managinip ka na natanggal ang iyong ngipin at kasunod nito ay mayroong lumabas na insekto sa pinag-alisan nito, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang mga bagay o saloobin na gumugulo sa inyo at nais mo itong isiwalat, subalit nagtitimpi ka lamang. Samantalang kung sa pagtanggal naman ng isa mong ngipin ay sunod-sunod nang sumama ang iba pa, ito ay maaaring magandang balita na ang mga mabubuti at magaganda mong ginawa sa iyong kapwa ay sunod-sunod ring babalik sa iyo o magiging good karma. Kung mababasag naman ang inyong ngipin sa inyong panaginip, ito ay kaugnay ng inyong pagkakaroon ng weak speech. Halimbawa nito kung ikaw ay nagkaroon ng isang argumento o di pagkakaunawaan kamakailan at doon ay hindi mo nga nasabi at naipahayag ang iyong point of view o saloobin. Kung isa-isa namang nalalaglag ang inyong ngipin at hindi mo nga ito makontrol o mapigilan, ito ay maaaring nagpapahiwatig naman na mayroon kang nasabi o naikwento o naisiwalat na lihim o sikreto ng ibang tao na dapat ay hindi mo ito ginawa sapagkat nagbunga lamang ito ng ikagugulo o ikasasama. Kung sakali naman na umuga lamang ang inyong ngipin sa inyong panaginip, subalit hindi naman ito nalaglag o nabunot, ito ay nangangahulugan na meron kang nais makausap o komprontahin at marapat ka nang mag-isip at magdesisyon kung magsasalita ka na ba o mananahimik lamang. Kaya nga sa oras na managinip ka na nauugnay sa inyong ngipin, ay magnilay-nilay kang mabuti dahil maaaring may nais ngang ipahiwatig sa iyo, sa iyong kasalukuyang buhay o sitwasyon, ang iyong mga panaginip. Ang pagkagat din naman sa kahoy ay hindi masama. Depende na lamang ito sa inyong paniniwala. Ikaw, naranasan mo na rin bang managinip ng katulad nito? Ano ang inyong ginawa sa inyong paggising? Madalas ka bang nananaginip? Masama ba ito? Maganda? Masaya? O baka hindi mo na nga ito maalala? Subalit naranasan mo na rin bang managinip nang ikaw ay lumilipad? Isang klase ng panaginip na naghahatid sa atin ng maraming katanungan sa ibig nitong ipakahulugan sa oras ng ating paggising. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin ang iba't ibang ibig sabihin at ipahiwatig ng inyong panaginip ng paglipad o lumilipad.
Ang mga panaginip ay sinasabing kabaliktaran ng ating realidad. Lalo na nga kung hindi mo nagustuhan o masama ang iyong napanaginipan. Subalit ang mga panaginip sa isang banda ay may koneksyon sa ating realidad na buhay, mga bagay o sitwasyong iyong kinahaharap, nararanasan, pinoproblema at laging bumabagabag o laman ng iyong isipan, at maging hanggang sa ating pagtulog nga ay iyo itong nadadala. Ang panaginip ng isang tao ay maaaring dala ng labis na imahinasyon, pag-iisip, o di kaya naman ay labis na pagod sa maghapon. Subalit ito rin ay may kaugnayan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kaya naman, narito ang iba't ibang ibig ipahiwatig o ibig sabihin ng paglipad mo sa iyong panaginip. Panaginip na ikaw ay lumilipad ng mataas. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong matinding hangarin o layunin at pangarap sa buhay. Mga bagay o lugar na nais mong marating at matupad. Panaginip ng paglipad ng mababa at sinisikap mo pa ngang pataasin ito sa pamamagitan ng pagkampay ng iyong mga kamay at paa. Ang panaginip namang ito ay nauugnay sa inyong kasalukuyang sitwasyon o buhay. Maaaring ikaw ngayon ay kampante at easy-easy lamang sa buhay, kahit na sa isipan mo ay marami ka namang nais na marating. Maaaring marami kang ikinukonsidera sa iyong pagdidesisyon, katulad ng pamilya, pera o kasalukuyang sitwasyon. Panaginip na ikaw ay malayang lumulutang at nagagawa mo ngang makontrol ang taas o bilis ng iyong paglipad. Ito ang isa sa mga napakagandang pakiramdam ng lumilipad sa panaginip na siguradong magdadala sa iyo ng ngiti sa iyong paggising. At ito naman ay nagpapahiwatig ng iyong malinaw na hangarin, pangarap at plano sa iyong buhay o sa iyong pamilya man, na ikaw ay nasa sitwasyon ngayon na malaya mong nagagawa ang anumang iyong naisin. Panaginip ng paglipad mula sa mataas na lugar o gusali. Ang mapangahas namang panaginip na ito ng paglipad ay nagpapahiwatig ng mga problemang iyong kinakaharap sa buhay ngayon, na nais mo itong takasan o malampasan, na ikaw ay nasa sitwasyon na nais mo nang kumawala sa iyong mga problema.
Panaginip ng paglipad ng may pumipigil o humahabol naman sa iyo. Ang panaginip namang ito ay kaugnay ng iyong sariling emosyon, mga bagay na gumugulo sa iyong isipan at mga problemang ayaw kang lubayan. Panaginip na ikaw naman ay masayang lumilipad at tinatanaw ka ng iyong mga kakilala o ng mga tao. Ang panaginip namang ito ay kaugnay ng iyong ego o kumpiyansa sa sarili. Nagpapahiwatig naman ito na ikaw ay isang klase ng tao na laging pinapahalagahan ang opinyon o sinasabi ng iba sa iyo, at masaya ka kung natutuwa din sa iyo ang iba. Panaginip ng paglipad ng pabaliktad o pabalik. Ang panaginip namang ito ay may kaugnayan sa iyong mga saloobin o konsensya, na maaaring ikaw ay maraming mga bagay, lugar o desisyon sa nakaraan na nais mong itama o baguhin, o mga lugar na nais mo ngang balikan. At kung nananaginip ka man na ikaw ay may kasabay na lumilipad, ito naman ay nagpapahiwatig na ikaw ay isang klase ng tao na matulungin at mapagbigay sa iba, na mahalaga para sa inyo ang pagtulong sa kapwa. Kaya naman sa tuwina na sa ating pagising mula sa ganitong klase ng panaginip ng paglipad, ay napapaisip tayo na ano nga kaya ang nais nitong ipakahulugan. Subalit anuman ang nais ipahiwatig ng inyong panaginip ng paglipad, ay nasa sa inyo pa rin ang desisyon ng inyong buhay. Manalig lamang sa Maykapal at magtiwala sa inyong kakayahan upang makamit ang mga nililipad mong pangarap sa buhay. Ikaw, naranasan mo na rin bang managinip na ikaw ay lumilipad? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo.